Hello po, good morning, happy Sunday po sa atin lahat. Nandito na naman po si MALOU DELOSANTOS para po magbigay ng reaksyon dito po sa pamilya ni Kuya Techram. Ayan, si Kuya Techram po ay iyan ay isa sa pinsan ng aking kaibigan na ninang ng aking anak. Ayan. Kaya po tayo dyan ay nakasubaybay po. Pero ngayon lang po tayo gagawa ng reaksyon dito kay Kuya Techram. Ayan. Dito nga po ay umalis na sila, Kuya Luis at si Kuya Dave. Pero ang re-reaksyonan po muna natin dito, ito pong si Kuya Luis. Dahil alam naman natin po yung kwento nila na kung bakit sila umalis. Pero mga kapatid, shout out mo muna sa inyo sa mga ka-Kuya Techram. Kay Kuya Techram po sa family Balastos. Hindi ko mamamigas po ang kanilang apelyido. Pero po ay talagang sobrang bait po niya ni Kuya Techram at talagang nakasubaybay po tayo sa kanila. At dito nga eto, pakinggan po natin itong si Luis. Ayan. Ayan po ay suportahan po natin si Kuya Techram. Techram, ayan. Yan, vlog po yan ng May 29. At pinuntahan po nila si Luis na talaga pong umalis din sa poder nila Kuya Techram. At ito nga, pakinggan po natin. Ayan, no, yung nanay ni Luis. At
Gawin to, pero kailangan po eh.
Ayan, pakinggan po natin mga kapatid. Nawala ang aking <laughs> wifi. At ito nga po mga kapatid, at nakakalungkot po na yung kinupkop ni Techram po, ni Kuya Techram, si itong si Luis, ay talagang nakasubaybay po tayo dyan. Maliit pa silang pumunta sa poder nila na talagang inalagaan at talagang napakabait. Sundot. Ito talagang si Luis, ang ugali po nito tahimik lang, hindi kagaya kay Dave talaga na bibo siya na pala, masayahing bata. Ito laging nakasimangot, lagi yung akala mo laging may bitbit ng problema, madilim. <laughs> Aray, aray ko po, ito po ay lagi nga sila dyan ano, napagigising nga daw dito ni Luis. Naku, ang bigat-bigat po daw ng katawan na para laging nakasimangot na talagang akala mo ay malaki yung problema, laging bitbit araw-araw dahil yun na po yung ugali niya. Pero nag-adjust sa kanila na talagang inad-adjust sila na talagang ganun yung ugali. Kasi tayo po may mga kapatid na pag gising natin gusto natin ng talaga tahimik lang, ayaw natin na yung bang magulo, ay ang ugali ni Luis ganun talaga po na wala siyang ano tawag doon na tahimik lang tapos ang bigat <laughs> na kasi pinapanood ko po sila. Napapanood ko po tuwing ano, dahil ako po, kahit ako nandito sa Kalingap na nagrereaksyon, na nakasubaybay sa mga ano, pero ako din po 'pag gabi na wala nang mapanood dahil tayo busy sa trabaho, ako po kung kani-kanino po akong nanonood. Kagaya kay Pugong Biyahero po, ako ay nanonood. Parang kagaya dito na 'pag natapos tayong manood sa Kalingap, maghahanap tayong ibang pagkakalibangan, 'di ba?
God bless.
Ito, yun po si Luis nagmano kay Tatay Techram.
God bless.
Ang bait talaga niya ni Kuya ano, Techram, Tatay Techram. 'Pag nakakausap mo malumanay.
Sige po. Thank you po.
Walang pakisama ang wifi po kasi ngayong linggo ay ano, pero sa akin ang ginagamit ko ngayon po ay data. Hindi ako masyadong nag-aasa sa wifi dahil ganyan nga tingnan mo, patay-patay. Kaya alam niyo po mga kapatid, ang pinagdadaanan po ni Luis at nila Tatay Techram, Tatay Techram, kasi Tatay Techram talaga ang tawag sa kanya dahil siya ang naging ama ng mga batang ito, nila Luis. Talagang maliit pa yan, talagang siya na po yung naggabay na bilang isang magulang, talagang itinutuwid niya o itinatama talaga yung mga maling ginagawa nila, maling desisyon, gaya nga po nito na nagsialisan sila dahil parang pakiramdam nila nasasakal na sila sa higpit. Dahil ang alam ko po ngayon sa kila dito kila Luis ay nagdadaan sila sa yung bang kabataan ngayon, yung lumalaki, nag-grow up sila na nagkakaroon sila ng parang gusto nilang mag-explore, 'no? Gaya nga po dahil maraming nagmamahal sa kanila, yung mga sponsor na patuloy po silang sinusustentuhan, ay iyon po ay parang may nag-direct na. May motor na nga sila na talagang parang pinaayos nila na talagang nakakagulat po. Kaya siguro ito si Tatay Techram takot din na may mangyari na ito nga na may nagpapadala na sa kanilang direct na pera, yung mga nagmamahal sa kanila, ay ito nga po ay parang ginamit sa motor na pinaayos ang motor, parang maging astig, 'di ba, ang mga kabataan ngayon. Pero hindi nila po naiisip yung mangyayari kung sakali man, dahil alam naman natin po ang motor ay delikado. Ngayon siguro napapagsabihan o ni Kuya Techram na ito nga daw po ay parang sinama ng loob na parang pinagsasabihan, parang mahigpit na, istrikto na, na inaawakan na sa liig, parang may mga ganong usapan. Ano? Nababasa ko nga po yan sa mga comment section na tama naman po si Tatay Techram na bilang isang magulang, bilang na nandiyan ka sa poder nila, pangangalagaan ka, di ba? Na itinatama lang yung mga mali. At di ba tayo mo sa mga anak natin, pag nakikita natin na mali, tayo po ay nagsasalita, di ba? Ako sa anak ko po, promise, na napagdaanan ko yun dahil nung nagbibinata ang aking anak talaga, gusto niyang mag-explore. Pero sabi ko sa kanya, hanggat nasa poder kita, ako pa rin sa'yo ang may kontrol. Dahil ayaw kong mapahamak ka. Hindi, nung nakagraduate na nga ang anak ko, sinunod naman niya, nag-graduate ang anak ko. At saka namin po binilihan ng motor nung siya po ay nakakita na noon nagtatrabaho sa City Kamishi, sa sentro. Ay di, kailangan namin po bilihan din siya ng motor para may magamit din siya pang araw-araw pumupunta sa trabaho. Ano. Time na yon na ano, naaksidente po yung anak ko dahil pumunta sa mga kaibigan niya, naaksidente po yung aking anak na nawasak talaga po yung motor. Kung Ayan.
Kumusta, ate?
Pakinggan muna natin bago <laughs> natin ituloy ang mga kwento, no?
Kumusta po kayo? Lagyan ko kayong mic.
Bisita lang po. Bisita po.
Magandang umaga po.
Parang <laughs> nakakalungkot. Ako'y nalulungkot sa yung kayo ay kasama mo itong si Luis, tapos pag pinunta parang baliwala, no?
Kumusta po yung pag-aaral ni Luis?
Ito, hindi ko pa nga ito. Dapat nga po, pupunta kami ngayon sa inyo. Ay, sa ano, sa school.
Oo.
Kailangan daw po kasi ng good moral.
Ah.
Good moral. Nakakalungkot po. Ang parang hindi ako ano, parang hindi ako naninibago po ako sa kanila.
Kumusta po Kumusta po si Kuya Luis?
Ayan po, nawala na naman ang <laughs> wifi. Nakakainis po. Basher ko po ang wifi. Ito, itutuloy ko nga po sa tungkol sa anak ko. Nung naaksidente po yung anak ko, wasak ang motor. Pero sa awa naman ng Diyos, ay wala nangyari. Yung kamay lang po nabalian, yung parang hindi naman po bali, nabugbog lang dahil ginanon niya daw. Pero mayroon silang helmet po. Yun, awa naman Diyos, sabi ko sa anak ko, ayaw ko na ng motor. O, binigyan ka na ng pangalawang buhay ni Lord, sana po pahalagahan na. Kaya ako, inayawan ko po ang motor at yung motor po pinaayos namin at yung asawa ko po ang nagagamit. Kaya binilihan namin pong sasakyan yung aking anak. At ngayon nga po dito sa kwento ni Luis at ni Tatay Techram, nakakalungkot po dahil po nung linalagyan po siya ng mic ni Tatay Techram, ayaw niya pong magpalagay. Super at talaga doon mo makikita yung anak bang nagre-rebelde na sinusuyo ka ng iyong magulang, ikaw naman po ay pumapalag. Para bang nagmamalaki. Nung ibinibigay po, linalagyan po ni siya ni Tatay Techram po ng mic, talaga pong hindi niya pinalagay. Makikita mo po doon yung batang matigas ang ulo, yung batang akala mo inapi, yung batang nagre-rebelde, doon po natin na nakita na nakita ko po talaga yung pag ano, tapos sa kalaunan sabi niya siya na lang daw ang maglalagay. Di siya naglagay pero hindi po nailagay yun ni Tatay Techram na talaga pong nagmatigas po sila. Pero hinangaan ko po talaga itong nanay ni Luis na nakapagpasalamat pa rin po na ibig sabihin maraming salamat, wag ka kami na po nga sana ang ihingi ng tawad, hindi ka wala ka naman po pagkukulang, kami po ang nahihiya sa iyo. Parang mga ganun ang sinabi ng nanay. Ano?
Okay pala yung siya po.
Ito ay i-adjust na lang natin.
Nakalaging nakasimangot.
Tahimik nga. Parang may problema lang.
Yung ano po ba yung
Kaya nga po inaaya ko lagi yan sa ano, ay sana.
Yung effort man lang sana, parang ganon. Yung kuya niya kasi, si Kuya Dave naman, kahit na sabi ko nga sa kanilang dalawa, maano man ang mas makulit man si kuya mo, pero nakikitaan mo naman ng effort, di ba? Sabi ko ganyan sa kanya. Kumbaga kung sa ano, mas sakit sa ulo si kuya, pero nandun yung gagawa siya ng paraan para makabawi, parang ganon.
Sa kanya kasi parang hindi ko nakikita yung gano'n kaya
Ano, <laughs> alam mo po talaga, mahirap po talaga ang wifi. Huwag tayong aasa sa wifi talaga dito. Paputol-putol yan din ako. Ayan mga kapatid, panoorin nyo na lang kay Tatay Techram yan. Yung live na, yung upload na yan ay June 20, ano to, May 29. Kaya bagong-bago pa lang po at talaga po sila ay nag-alis na sa poder nila Tatay Techram at na alam mo ang mga kabataan, yung mga ganitong klaseng edad na pinagdadaanan, dapat yan po wag natin sukuan at lagi tayo pong nakasubaybay, lalong-lalo na tayong mga magulang na kailangan natin subaybayan dahil po yan gumagawa ng mga hakbang na hindi po yan maganda. Lalong-lalo na po yan kung may mga liniligawan na, nai-inlove sila, gagawin nila po lahat para lang po masunod lang ang gusto nila. Pero kailangan din naman po tayong mga magulang, nandyan din na nakasuporta na wag po natin aayaan. Kahit anong mangyari, tayong mga magulang ang masusunod, hindi po ang mga anak. Ano? Na alam natin na diyan sila mapapahamak, kailangan po natin silang gabayan. At huwag tayong magsawa na paulit-ulit natin pangaralan dahil iyon po tayong mga magulang. Huwag aayaan na makagawang mali. Yan lang po mga kapatid dito sa kinanay. Maraming salamat na talagang humanga po ako sa iyo, nanay. Na talagang hindi ka kagaya ng ibang magulang na kinukonsinti ang anak. Pero saludo pa rin ako dito kay Kuya Techram na nagpakumbaba. Siya pa yung umingi ng kapatawaran. Kung may nagawa man daw po siyang pagkukulang dito kay Luis, patawarin po siya. Napaka-humble po niya. Napakabait talaga ng pamilya yan nila Kuya Techram. Sabi nga ng pinsan ko, "Oh, bakit ganun? Pinsan ng niyan, bakit daw ganun?" Kaya parang nalungkot talaga sila. Nalungkot po ang pamilya ni Tatay Techram dahil sa sobra pong bait ng pamilya na yan. Marami pong salamat. Suportahan po natin si Kuya Techram. Techram, ayan, Katikram, ayan po, suportahan natin. At siyempre po, suportahan natin ang Kalingap, ama ng Kalingap, si Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, si Kalingap Rab, at ang mga love team po, suportahan natin at wag to tayong magsasawang sa pagpapanood po ng mga upload nila Kuya Val at Kuya ni Kalingap Rab. Marami pong salamat. At sa mga viewers na nagmamahal kay MALOU DELOSANTOS, thank you so much po. Happy Sunday. God bless you po. Sana pagpalain kayo ng Maykapal. Marami pong salamat. Bye-bye!